Hello, hello mga idol. Dito na po si Boholanong Mensahero guys. Yan mga idol. Magbisayang manok muna tayo ngayon mga idol. Kasi tag-ulan na. Sarap ngayon humigop ng sabaw ng tinolang manok Bisaya mga idol.
Ayan mga idol, magluto tayo ngayon ng tinola guys dahil
Yan guys, yung iba pag nagluto mga idol, unahin nila yung bawang. Pero ako unahin ko yung sibuyas mga idol dahil pag bawang inuna mabilis masunog. Kaya sibuyas yung inuuna ko mga idol. Ako magluto para di masunog yung bawang. Saka natin susunod yung bawang. Guys. Dapat sana ito mga idol, kung nakabili sana ako ng luya. Luya yung una ko dyan, walang luya. Ay, susunod natin guys yung Bisayang manok. Yan mga idol. Yan guys. Yung pakiwas ng kaunti mga idol. Kuha muna ako ng pantakip. Yan guys, takpan natin ng kadali. Yan guys. Yan, maya konti. Yung babalikan mga idol. Pakulo na yung sarili niyang katas guys. Yan mga idol, kumulo na yung sa sarili niyang katas. Saka ko ngayon nilalagay yung kunting asin muna mga idol. Yan. Saka alam na, magic sarap konti. Ayaw pa lumabas. Yan. Idol, konti muna. Saka na Guys. Ilalagay din natin mga idol yung tanglad. Yan guys. Sabay na rin yung dito yung papaya. Yan mga idol. Damihan din natin ang gulay mga idol para dumami yung ating tinulang manok na Bisaya. Idol. Takpan muna natin ang kaunti din mga idol. Maya maya konti titingnan. Saka natin lagyan ng sabaw guys. Tingnan natin kung ayos na. Yan. Nakulo na siya mga idol. Naka-sip-sip na yung katas ng manok doon sa papaya. Bali pasok yung kanyang lasa doon sa loob ng papaya mga idol. Saka natin lalagyan ngayon ng tubig, sabaw guys. Para kaya ganyan paraan ko pagluto mga idol para hindi yung maganda yung amoy ba. Masarap yung kanyang lasa idol pagka naluto. Yan guys, takpan natin. Hintayin natin ulit ito pag kumulo na ulit. Kulong-kulo na guys. Kaya ilalagay na natin yung ating malunggay guys. Ito ang nagpapakumpleto sumasarap yan mga idol ang ating tinulang manok. Yan. Ito na yung nagpapakumpleto. Kumpletuhin na natin ang timplada mga idol. Yan. Kung sakto na ang lambot nito mga idol, titikman natin kung tama na ba ang timplada natin guys. Wow, suwabe na suwabe mga idol. Yan. Kain tayo mga idol. Yan guys. Yan lang mga idol, yung ating menu for today. See you next videos ni Boholano Mensahero mga idol. Bye bye guys and God bless po sa ating lahat mga idol.